Tingnan nyo. Hmm, ayan oh, shorted oh. Diba? Shorted. Hmm. Tingnan natin kung ano lalabas sa tawas. Okay. Nagnormal pero pumupugak-pugak. Malamang mataas yung bias dito. For today's video, bali, meron ulit tayong gawain dito na power amp. Pagkatapos natin ng mga Ace, oh, balik tayo dito sa may Trident. <laughs> Mahal na mahal tayo ng Ace, Trident, and then I M X eh. Trident na C E eighteen, violet panel. Violet panel to ah. Ayan nyo, kuskusin natin yan. <laughs> Yung may-ari nito is from taga Pasig. Dayo ito, pinadala rito sa atin via Lalamove. Nakalimutan ko yung pangalan kasi basta basta taga Pasig to, taga Greenwood, Pasig. Ayun oh. Ang issue nito kaya pinadala dito sa atin, walang power. Kwando, pumuputok na yung fuse kapag pinapalitan. Pag pinalitan, putok yung fuse. Pag on, putok ulit. Ayan. Ibig sabihin, may issue yan, siyempre. Bali, ito yung mission natin for today's video na sana magawa natin. Para matuwa naman si sir, di ba? Ito, silyadong silyado pa, oh. Ayan, tayo makauna rito. Ayan, oh, silyado pa, oh. Ano ba yung iba nitong takip? Ay, dito lang pala. Ito lang. Tapos ito, tinanggal ko na sana. Tinanggal ko na yung pinakanat dito para pasadaan na sana. Kaso, iba-vlog natin to eh. Bago natin simulan to, siyempre, uh, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ito, tanggalin ko lang muna itong takip para makita natin kung ano nga yung issue. Pero ito, ipa-plug in ko nga muna bago natin tanggalin yung takip niya. Ayan, mag-bulb tayo. Okay, tingnan nyo. Wala, wala yun. Nakauna yan doon. Or maring bumigay na yung fuse nito. Pero sige lang, tanggalin ko muna itong takip. Nilagyan ko na ng fuse. Saan na ba yung fuse kanina? Yung ginamit is parang hindi siya glass fuse eh. Kalimut na wala na. Basta pinalitan ko na ng fuse. Bumigay ngayon fuse din sa may likod. Sa may fuse line niya, bumigay ngayon. Ayan, naka-plug in na tayo. Gamit tayo ng bulb para sigurado. Para wala tayong marinig na kung ano. <laughs> Okay, tingnan nyo. Hmm, ayan, oh, shorted oh. Diba? Shorted. Hmm. Ngayon, may shorted yan. Ang alamin na lang natin kung ang sira is transformer, diode, or either itong board, channel one or channel two. Ngayon, para malaman natin, paisa-isa tayo, paisa-isa. Ah, dito muna tayo sa may, ito, power supply ha. Tanggalin ko itong, ito, ito, ito. Op, yeah. Kasi magkasama naman sila lahat eh. Ayan, bunutin ko ito. Yung papaganahin na lang natin is power, yung transformer na lang. Para malaman natin kung good yung transformer or hindi. Okay? Ayun. Tingnan natin ha. O, nagnormal siya.
Nagnormal. It means buo yung transformer natin. Buo yung transformer. Ngayon, ibalik natin ito. Tapos na tayo sa transformer, buo yan. Gagawin natin. Ngayon, channel one. Dito sa channel one tayo. Channel one. Para malaman natin kung may problema itong mga board natin. Ito, channel one ha. Mm. Ayan, naibalik ko na ito. Ito, channel one, nakabunot. Tingnan natin kung ano mangyari. Tingnan natin kung ano lalabas sa tawas. Okay. Nagnormal pero pumupugak-pugak. Malamang mataas yung bias dito. Yan oh, nagnormal oh. Nawala yung protect. Pero pumupugak-pugak yung ilaw. Sigurado, sira yung trimmer nito. Sira. Sira yung trimmer. Umiinit ito. Tumaas yung bias, umiinit hanggang sa bumigay. Ito naman, naghihingalo na ito eh. Naghihingalo na. Ito, tumaas na yung bias dito. Umiinit na siya hanggang sa may bumigay dito. Malamang sira yung MOSFET dito. Sira, sira. Sigurado to, may dali ng mga MOSFET dito. O, alam na natin, ang problema is dito sa may channel one. Yung channel two, oh, wala siyang shorted pero pumupugak-pugak. Yan na, kabisado ko na ito eh. Ito yan oh. Ipipix na lang natin yan kapag uh, mapatino natin tong channel one. Ganun din naman gagawin natin, ipix na rin, ipipix na rin natin yan kapag mapatino na natin. Okay? So ngayon, ang gagawin natin is diretso na tayo rito. Baklasin na natin itong channel one. Baklasin na natin, hanapin na natin yung shorted nito. Uh, nabaklas and then na-troubleshoot ko na. Ang diskarte dyan nga, para mai-check nyo yung mga output, hindi mo na kailangan baklasin lahat yan, pa isa-isa. Ang kailangan mo lang iangat dyan is yung mga bloke lang. Itong point three three para sa may, ito kasi collector to eh. Baliktad kasi ito. Uh, uh, collector out kasi ito. Yung emitter niya, yun yung magiging supply. Yan. Basta iangat mo lang itong point three three, lahat na yan, mache-check mo na pa isa-isa itong output. And then, ito, may nasagap akong short. Ito, ito, lahat na maikis, sira ito. Ito, and then ito. Pares sila. Isang A, isang C. Tapos itong MOSFET na I R F na one fifty. one fifty nakasulat dito ha. Short ito. Pakita ko sa inyo. So ngayon guys, ito, pakita ko sa inyo. Ito may shorted oh. Nakahang na to ha. Oh, ayan oh, short oh. Baliktarin ko. Oh, ayan, shorted. Tapos dito, ganun din.
Oh, short din ito. Tapos dito, baliktad, oh, short din. Tapos itong MOSFET, oh. Yung I R F ng MOSFET, oh, shorted din, oh. Ganito mangyari sa unit ninyo kapag sobrang init na, napapabayaan dahil sira ito. Pag nasira ito, tataas yung bias, iinit ngayon ito. Pag nainit yan, ngayon sisirain yung output, sira ito. Tapos dadalhin din itong MOSFET. Sa ngayon, yan pa lang yung unang nakita ko na sira, ah. Ngayon, ang gagawin natin, tanggalin ko muna itong output, tanggalin ito, tanggalin ito. Tapos palitan ko itong MOSFET. Tapos balik natin itong mga resistor. Tapos try natin kung may problema pa. Try natin i-plug in. So ngayon, stay tuned lang kayo. Tinanggal ko na yung mga output na sira. Ito, and then ito. Ayan, may blanco. Tapos, yung MOSFET, pinalitan na natin. Yung nakalagay na MOSFET dyan ay, kalimut, ano ba to? fifty N twenty. fifty ampere na two hundred volts. Ayun, ang pinalit ko, wala akong fifty N twenty. Ang pinalit ko ay ito, two sixty N. Pares naman sila in channel niyan eh. Tapos pares din fifty ampere. Tapos nasa two hundred. Mas mataas pa nga specs nito. Ayan, pwede yan pag wala kayong replacement na, ah, kung wala kayong ganito. Basta in channel parehas. Okay. So ngayon, uh, ipa-plug in natin. Try natin na balik dito. Uh, para makita natin kung uh, may issue pa siya, may shorted pa ba siya, or ano pa meron. Okay, tanggalin muna natin ito. So ngayon, babalik ko muna saglit. Balik ko na yung board. Ito, na speaker lang naman to eh. O ayan, tapos ito inangat natin. Okay, obserbahan natin. Sana wala nang shorted. Magiging normal na siya. Ayun, naka-plug in doon sa may bulb natin ah. O, pumupugak-pugak. Parang dito, oh. Malamang try natin. Baka biasing lang yan. Pero nawala na yung shorted niya. Kasi kung may shorted yan, iilaw ng todo yan. Iilaw ng todo yung bulb natin. Okay, wala oh. Ayan. Okay. Try muna natin. Try muna natin. Try muna natin na tanggalin yung biasing niya. Tapos maglagay tayo ng fix para malaman natin kung magiging normal siya or hindi. Teka lang. Natanggal and then napalitan ko na yung biasing. Ito. Yung biasing niya is three oh two, three K. Naka-indicate naman dito sa may board, oh, three K yan. B three K. Ayan. Tapos ang nilagay ko ay, hindi ko sinagad ng three K. Try natin ng two point seven muna. Tapos lagi nyong tandaan pag ganun yung pag ganun yung pagkabit ng uh, resistor na fix. Kasi yung isa dyan magkasama lang yung ito tsaka ito, or either ito or ito magkasama. Ayan, two point seven yan ha.
Okay? So ngayon, bali babalik ko muna. Babalik ko muna natin to and then sukatan natin. Or kahit pa ganito lang siguro. Kahit di na muna dun sa may loob. Teka lang. Kinabit ko na ito to. Yan, pag ganito lang siya muna. Okay lang naman yan, may masusukat pa rin tayo kahit na nakaganyan yan eh. two point seven yan ha, tingnan nyo. Eh, hindi na siya nagpupugak-pugak kaso umiilaw na maliwanag. Ibig sabihin may problema yan. May problema. Teka lang ha, sukatan nga natin kung ano yung lumabas na bias. Teka lang, teka lang. Pasensya na, one man game tayo eh. Ito yung pogi natin tester. Kuha natin ulit. Mabilisan lang kasi iinit yan. Ah, sukat lang tayo ng mabilisan ha. Mataas. Ito yung test prod, mataas eh. Ah, ayan oh, mataas nga siya oh. Nasa point seven oh. Di pwede yan. Sabihin, ah, working na ito. Ang problema na lang is biasing na lang siguro. Try natin two point two siguro. Try ko ng two point two or two K. Na two point two muna. Try muna natin. Nilagyan ko siya ng two point two. <laughs> Nilagyan ko siya ng two point two, nagnormal. Bumaba yung ilaw dyan. Hindi ko lang pinakita para hindi lumaba yung oras natin. Ah, mabot siya ng nasa point five naman siya. Diba point seven kanina, nasa point five siya. Ah, bumaba yung ilaw. Ngayon, di pwede yun eh. Mainit pa rin yun. Hindi pwede sa power amp yung point five. Pang-integrated lang yung point five. Ngayon, grade ko siya na ng two K. two K ito. Naka five band lang siya. Yan, two K. So ngayon, pakita ko sa inyo yung magiging kalabasan. two K naman laging ginagamit natin sa mga C A eighteen, C A twenty. Ito. Mm, yan. Tingnan nyo yung ilaw, oh. Wala na oh. Diba? Ito, kapag hindi naagapan ito, ganun din mangyari katulad din dito. Bibigay rin yung output dito or yung MOSFET dahil nga sa sobrang init. Ganun yung issue lagi ng mga power amp na tumataas yung bias niya. Nadadali yung output. Pag nadali yung output, dali rin yung MOSFET. Ngayon, ito, pakita ko sa inyo. Oh, nasa point three lang siya, oh. Ganda niya, oh. Ganda ng bias niya. Oh, nasa point three lang. Sapol na sapol siya sa two K. Sapol sa, sa two K. Oh. Kita nyo, oh. Hmm. Yan, goods na yan. Goods na yan. Pwede nang ilaban yan. Uh, yun lang nadali. Itong output, dalawa, tapos isang MOSFET. Tapos dito, dito sa may trimmer. Yun naman lagi. Siguro nung una nito, may may kuha na to, may cause na to na umiinit-init na, napabayaan na nila ni sir. Or di kay matagal na stock, saka ginamit, biglang uminit, nadali itong output. Tapos dali yung MOSFET. So ngayon, bali papalitan ko lang itong transistor. Ito, dalawa. Yung MOSFET napalitan naman na eh. Tapos, oh, pasadaan natin yung isang channel. Nabaklas ko na rin yung channel two. And then, you know, two K. <laughs> Makapal oh. Pinakuan eh, pinakapitan ko ng tingga para hindi siya kakalawangin. Ayan, two K yan ha. Naka five band tayo. Mas mataas kasi yung tolerance niyan. Ayan, para mabilis yung video natin. Ito yung dalawang trimmer. three oh two, three K. Dami ko nang naipon dito. Oh. Tama yung lahat ng mga kumakapit dyan, oh. Yung mga nadilaw niyan. Mga galing sa mga pinampix natin yan eh. Pero pag yung mga kulay blue, matitibay yun. Yung dilaw lang yung palyado. Okay. So ngayon, balik natin ito. Ah, bali, linisan ko pala muna ito. Tapos ibabalik natin yung dalawang board. And then sukatan natin. Tingnan natin kung parehas sila. Naibalik ko na yung dalawang board. Ayan. Nakakabit na oh. Okay. Make sure na wala tayong nakaligtaan or hindi nagkabaliktad. Ayan, okay na. Kompleto na pala ito guys ha. Kompleto na yung uh, output transistor natin. Sana ba yun kanina? May ikis. May ikis. Sana ba yung may ikis? Hindi ko na mahanap ah. <laughs> Ah, punta yata sa kabila. Dito nga napunta oh. <laughs> Dito nga napunta oh. Ito, ito, may ikis. Okay lang naman yan kasi pwede naman balik-balik rin yan eh. Ito, ito, iba yung kulay niya oh. Napunta pala rito. Okay lang naman yan kahit yung ito, lagay mo rito. Yung ito, lagay mo rito. Hindi naman magkakabaliktad yung sakit niyan eh. Ayun, okay na. Naibalik na natin yan. Oh. Oh, ayan oh. Nag-normal na. Wala nang kailaw-ilaw oh. Mm. Ayan, normal na siya. Normal na siya ah. Wala nang ilaw yung pumupugak-pugak oh. Ngayon, baliktad. Dito, no. Nasa point three. Ganda ng bias niya. Ito yung dinagdag natin na output or pinalitan natin. Oh, parehas ah, goods na oh. Yun lang, biasing lang talaga yung problema. Dito. Oh, okay. Oh. Dito. Yan. Ito yung ni-repair natin na board dito. Yung pinalitan natin ng uh, MOSFET. Yan. Tapos ito, tapos yung isa sa ilalim. Ito yung bias lang yung ginalaw natin. Ayan na, naka-fix na yan ha.
Okay, so ngayon maglalagay tayo ng audio. Maglalagay, maglalagay ako ng speaker. And then maglagay ako ng audio. Naglagay na ako ng dalawang speaker. Maulan sa labas talaga, maingay. Yan, dalawang output. Yan. And then naka-stereo mode tayo. Naka-off yung pass. Yan, naka-stereo mode tayo. Yan, cellphone na cellphone yung audio source natin. Okay, tingnan natin. Okay, nag-normal na siya. Naka-play na yung cellphone natin. O, yan. Meron, no? Umandar yan doon. Pasensya na sa background natin. Kasi pauwi na sana ito. Gantay-antay lang na tumila yung ulan. O, dalawa. Isa. Tapos, ito yung channel one. Okay, gagawin natin. O, two twenty na natin to. two twenty ko para masabi na okay na. O, yan. Hmm, bahala ka dyan. Ayan. Walang cellphone natin. Okay, nagpa ng music. Nagload. O, yan. two twenty na to, ah. Ayan na, naka two twenty na tayo. Ayan. Okay na. Goods na goods na. O, yan lang. Hanggang dito na lang. Yung kulang na lang is yung tornilyo nito. Yan, tornilyo. Hindi nakatornilyo yan. Yun lang talaga naging, yun lang talaga naging issue. Yung itong board na to, sira yung isang pares na output transistor, C five two hundred and then A nineteen forty-three. Tapos yung MOSFET na isa, sira din. And then yung biasing niya siyempre, yun ang pinakadahilan kung bakit nadadali yung mga unit. Yung bias niya is hindi normal, tumataas siya. Pag umiinit yan, madadali yung output. Pag nadali yung output, damay itong MOSFET. Sana nakapagbigay idea ako sa uh, mga kapwa natin technician na medyo bago-baguhan pa lang, na gustong matuto sa pagre-repair and then yung mga maka-encounter ng ganitong klaseng unit. Yun, sir from Pasig, bali okay na yung Trident na C A eighteen mo. Bali good na siya. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, ha. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, twenty-four seven. Sa mga gustong magpa-prepare along Sauyo, Quezon City, kay number sixty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.